Hello guys! Another cook with me. So for today's video, nakahanap ako ng iluluto ko sa labanos. At ito pala ang aking mga kakailanganin. Labanos, bell pepper, lemon, sibuyas, bawang, pork belly, at saka itong liver. Una, ipiprepare ko muna yung mga kakailanganin bago ako mag-start maggisa. At eto nga, naihanda ko na yung mga kakailanganin. At mag-start na rin ako magpainit ng mantika. Inuna ko ng ginisa itong sibuyas. At isinunod ko na rin itong bawang. Papalabasin ko lang itong aroma ng bawang at sibuyas. At nang mabango na nga, inilagay ko na nga itong baboy. Igigisa ko lang ito ng dalawa o tatlong minuto. At naglagay na rin ako ng paminta. Yung nilagay ko na paminta, hindi pala pino, yung crush lang. Hahaluin ko lang at tatakpan hanggang sa lumambot yung baboy. Hininaan ko pala yung apoy at papakuluan ko ng mga twenty minuto. At nang malambot na yung baboy ay naglagay na rin ako ng dahon ng laurel. At ilalagay ko na rin itong hiniwang labanos. Hindi ko nga alam anong tawag sa niluluto ko pero sobrang sarap nito. At inilagay ko na rin itong lemon juice. Kung walang lemon, pwede din naman kalamansi. At naglagay lang ako ng konting tubig. At muntik ko nang makalimutan maglagay ng patis. At buti na lang naihabol ko, char. At eto nga, tatakpan ko muna at papakuluan hanggang lumambot ang labanos. At nang malambot na nga, nilagay ko na rin tong liver ng baboy. At inilagay ko na rin itong bell pepper. Hinalo ko lang at tatakpan at papakuluan ko ng mga ilang minuto. At eto na guys, ready to serve. Di ko lang talaga alam anong tawag sa niluto ko pero sobrang sarap. I-comment nyo na lang kung alam nyo, char. So ayun lang, thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!